Sa bawat taon na ako'y malaya, palagi kang bumabalik sa aking alaala, bayan kong minumutya. Natuto akong mangarap, natutong makinig sa mga kwento ng matatanda. At umibig.
Ibarra, ilang taon man ang lumipas, ay ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko.
Magpapatayo ako ng isang paaralan upang sila'y mamulat sa katotohanan. Ang bayan kong dinungisan.
Kilala niyo ba si Don Rafael?
<laughs> Si Don Rafael. Si Don Rafael ay isang ermitanyo. Siya ay isang mamamatay tao. Pinatay niya ang kanyang sariling ama. Isa siyang hangad.
Gusto na ang paninirang puri sa aking ama. Hangad niya lamang ang pagbabago ng bayan. Ngayon, anong ginawa niyo? Nilapastangan niyo ang kanyang labi.
Kapangyarihan.
Ano sinasabi-sabi mo? Ako? Peke, mestisang donya? At ikaw? Isang donya laban ng pera.
Sigaw ng kalayaan.
Elias!
Isa akong takas sa sarili kong bayan.
Babalik ako. Tandaan niyo yan.
Kay tamis mabuhay sa sariling bayan, magiliw ang lahat sa halik ng araw.